Ano ang ipinakita ni Jehu kay Jehonadab nang iaakyat niya sa kanyang karwahe? Ang kanyang sigasig para sa Panginoon. Sino ang nakakilala kay Pablo sa bilangguan ng Filipos at nagsama-sama silang sumampalataya kasama ang kanilang pamilya? Ang tagapag-alaga ng bilangguan sa Filipos. Ang kasalanang hindi iniwan ni Yoram ay ang kasalanan ni kaninong anak? Jeroboam, anak ni Nebat. Sino ang nagbihis at lumapit sa ama upang tumanggap ng pagbasbas ng panganay sa Genesis? Jacob. Paano pinagalaw ng Panginoon ang puso ni Haring Cores ng Persia upang matupad ang salita na ipinaalis kay Jeremias sa pamamagitan ni Ezra? Kanya siyang pinagaan ang puso.